Sisi daw padangadang na. Ano tatapilay-pilay ka? At ang paglakaw ko dyan, nakatungtong ako kay Odo. Para nakatungtong ka kay Odo, bubugkusan mo. Siyempre, ta pag nakatungtong ang tao kay Odo, napipilay.
Paano masabi?
So kapalpalan mo man. Para nakatungtong kay Odo, bubugkusan. Pag-una ako kaya ako nag-agi digdi, ta makadispon rin lamang kay pambulong. Kaya man pala, maagihan mo digdi, tamuya. Para nakatungtong kay Odo, pilay-pilay na. Tapos maharagat pakibulong. Mapaligsok ng mga tao ni. Maduma na daw ako. Yan, magali-ali ka na digdi. Para nakatungtong kay Udo, bubulongon. Mura ka digdi, paligsukon ka. Uli na daw. Mga paligsukon mga taong ini oh. Kaudoon lamang ako. Udo daw ako.